Magandang araw klase, handa ka na ba sa bagong aralin na ating tatalakayin ngayong araw? Ito ay tungkol sa mga pahayag sa pagbibigay ng patunay. Ngunit bago tayo dumako sa aralin na ating tatalakayin, ay ihanda mo muna ang iyong kwaderno, panulat, at magtala ng mahahalagang aral na iyong matututuhan. May mga pahayag na ginagamit sa pagpapatunay ng katotohanan ng isang bagay. Makatutulong ang mga pahayag na ito upang tayo ay makapagpatunay at ang ating paliwanag ay maging katanggap-tanggap o kapani-paniwala sa mga tagapakinig. Karaniwang ang mga pahayag na ito ay dinurugtungan na rin ng datos o ebidensya na lalo pang makapagpapatunay sa katotohanan ng inilalahad. Narito ang ilang mga pahayag na ginagamit sa pagbibigay ng patunay. May dokumentaryong ebidensya. Ang mga ebidensyang magpapatunay na maaaring nakasulat, larawan, o video. Halimbawa, ayon sa inilabas na ulat ng GMA News, patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa merkado. Kapani-paniwala. Ipinakikita ng salitang ito na ang mga ebidensya, patunay, at kalakip na ebidensya ay kapani-paniwala at maaaring makapagpatunay. Halimbawa, ang mataas na markang nakuha ni Mira sa pagsusulit ay tunay namang kapani-paniwala, sapagkat makikitang siya ay nagsisikap at nagsusumikap sa kanyang pag-aaral. Taglay ang matibay na konklusyon. Isang katunayang pinalalakas ng ebidensya, pruweba, o impormasyon na totoo ang pinatutunayan. Halimbawa, matapos ang mahabang pag-iisip-isip, kung ipagpapatuloy pa ni Albert ang kanyang pag-aaral, humantong siya sa konklusyon na ipagpatuloy ito upang magkaroon sila ng mas magandang kinabukasan. Nagpapahiwatig. Hindi direktang makikita, maririnig, o mahihipo ang ebidensya subalit sa pamamagitan ng pahiwatig ay masasalamin ang katotohanan. Halimbawa, sa pamamagitan ng donasyon na ibinigay ng pamahalaan, individual, at pribadong kumpanya, ay muling nakabangon mula sa malupit na bagyo ang mga mamamayang apektado nito. Nagpapakita. Salitang nagsasaad na ang isang bagay na pinatutunayan ay totoo o tunay. Halimbawa, ang ginawang katapangan ng mga bumbero upang maapula ang sunog sa Barangay Pag-asa, ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon at katapangan sa kanilang larangan. Nagpapatunay, katunayan. Salitang nagsasabi o nagsasaad ng pananalig o paniniwala sa ipinahahayag. Halimbawa, nagpapatunay lamang na, kung ang bawat isa ay magkakaisa, maaaring makamit ang isang mithiin.
Pinatutunayan ng mga detalye. Makikita mula sa mga detalye ang patunay sa isang pahayag. Mahalagang masuri ang mga detalye para makita ang katotohanan sa pahayag. Halimbawa, pinatutunayan lamang ng mga detalyeng nabanggit na karapat-dapat hiringing isang bayani si Andres Bonifacio.